Hi, Jet! Pitas ka na, dali.
Hawak lang. Dito ka, hawak mo lang. Huwag mong pitas, oh. Ayan. Huwag pitas. Hawak lang.
<laughs> Hindi na pumipitas eh. <laughs>
Ano mo rin yan. So,
Wow! Wow! Dalawang kilo lang pa. Huwag masyadong madami.
oh.
Hindi ko kasi kayang bitbitin.
Mm-mm.
Kami lang kasi ni Jetro ang magkasama.
Malilikat lang ko rin tayo.
Ano?
Tata.
Anda?
Kailan pa matuwa rin, ni Monica?
Ah. Pwede na pahinugin yan?
Hindi pa. Pang ano lang to.
Pangbenta? Slice?
Size, size lang. Para mabawas din.
Ah.
Buwasan ko muna yan. Para lumaki. Diba?
Hmm.
Yung yung maliliit lang muna.
Anda?
Oo.
Ay! Ano yun? Huwag dyan anak, mainit! Dito tayo tayo.
Kunin mo yan, Monica. Yung anak mo, yung
Dito lang, may dog dyan, hala. Pa, may aso.
Wag.
Dyan lang, mainit. <laughs> Kita puwet mo.
Sili po.
Oh, sili naman pa.
Oh, harvest time for sili.
Harvest ka naman ng sili. Kanina kalamansi, tsaka mangga.
Dami pong bunga.
Ngayon, sili naman.
Mangga, pag sa probinsya po, kahit paano, merong kinukuha.
Hmm.
Hindi na po tayo bibili.
<laughs>
Kahit fifty pesos, nakakasave po tayo.
Ang dami na, oh.
Sa Manila, tatlong pirasong sili, sampung piso.
Oh, four hundred kilo ngayon eh.
Sa probinsya, isang puno, sampung piso lang.
four hundred kilo. Kamatis nga doon, fifteen, isang peraso eh. Grabe ang mahal.
Ang dami. Oh, namimitas si Papa ng kalamansi. Di ba? Ang dami. Oh, ayan na yung mga na, ayan na yung mga napitas niya.
Malayo, petat ko na kang kang bongbong.
Ang dami ng bunga, guys, na aming kalamansi.
Ito, taas po. Oh.
<laughs>
Agdaan na po yung ginagamit namin. Kaya lang po gabi na.
Okay lang yan.
Dilim-dilim na, agaw dilim.
Kita pa naman eh. Sayang, dapat hindi mo ito putulin pa.
Mapuputol kasi yan eh, pag nagawa yan eh.
Ah, puputol na yan?
Oo, sarap kasi eh.
Sayang. Eh, bakit kasi diyan ka nagtanim pa?
Eh, wala pa dati yan yung ano natin.
Sayang naman, mapuputol lang.
Magiging masayang. Pwede ka naman magtanim.
Hmm. Hala, sige. Akyat! For the akyat si Papa. Walang mangga.
Wala nang miminom.
Wala no. Meron rin pisan.
Ako? Kasi ka pa kaya.
Asa na?
Eh, mo galing mga kanabo.
Eh, pisan mi, oh.
Hindi nga anak.
Oh.
Nga kalari, lalo nang
Agad da ko ba niya ko na yung bisa.
manabo ka kenggar. Ay!
Ya.
Ay, umakyat!
Eh.
<laughs>
Agad da ko mo rin ako bisa ako. Martana mo ako.
Kaya balik mo.
Ano ba? Namimitas tayo ng sili. Ang dami, oh. Oh, ang daming bunga. Wow. Dito sa taas.
Dali ah. Yatro. Hi. Memer. Memer. Ha? Kukuha ng kanin?
Kuha ka ng ganito.
Wow. Bigyan. <laughs> Excited siya sa, sa lechon. <laughs> Eh, kuha! <laughs> Wait lang. Wait lang. Tapos si Daddy. <laughs> Lapit! Lapit! Daddy, tama na yan. <laughs> Bawal yan sa'yo. Ay? Lechon, oh. Si Papa, oh. Pa, lechon daw pa. <laughs> Nauna siya. <laughs> Na, gusto ko na maligo. Ah? <laughs> Gusto ko na maligo na. Yan, family reunion ng Alvarado. Hala, hala, hala. Ashley, wag mo siyang iiwan. Hayaan mo kahit mapupunta yan doon, basta wag mo siyang iwan. Yan. Reunion ng ano, family Alvarado dito sa Pampanga. Yan, nauna sila mag-swimming, oh.